Mapagmamalaki ko talaga dun sa batang na kahit sa dami-dami ng pain na pinagdaanan niya, hindi siya masamang anak.
Emosyonal ang It's Showtime host na si Amy Perez nang mapag-usapan ang kanyang anak na si Adi. Si Adi ay panganay na anak ni Amy sa kanyang unang asawa na si Brix Ferraris na kalaunan ay iniwan silang mag-ina. Sa isang panayam noon kay Amy ay inamin niya na ito ang lowest point ng kanyang buhay at hindi niya inaasahan na maranasan niyang maiwan karga-karga ang responsibilidad ng pag-aalaga at pagpapalaki sa kanyang anak. Ganun pa man ay ginagawa niya ang kanyang makakaya na maitaguyod mag-isa ang anak. Sa mahabang panahon ay silang dalawa na ang magkasama. Mula pagkabata ni Adi ay pinapaintindi nito ang kanilang sitwasyon at hindi raw niya ni minsan siniraan ang ama sa anak. Maging ang pagpasok niya sa panibagong relasyon at pag-aasawa ay ipinaliwanag niya din sa anak. Mayroong mga pagkakataon na napapatanong si Adi patungkol sa kanyang ama, ngunit anya ay ang kanyang naisasagot lamang ay ang kanyang parte sa nangyari at lagi niyang sinasabi na mas makabubuti na manggaling sa dati niyang asawa ang pagpapaliwanag sa anak patungkol naman sa kanyang panig. Dumating ang punto sa buhay ni Adi na naghahanap siya ng kasagutan sa kanyang mga tanong at ninais niyang mamuhay ng mag-isa upang mahanap ang sarili. Noong una raw ay hindi niya ito matanggap. Ngunit kalaunan ay unti-unti niyang napagtanto na kailangan rin niyang hayaan ang anak sa kanyang mga desisyon kahit na mahirap ito para sa kanya bilang ina. Inamin naman ni Amy na mas naging maayos ang relasyon nila sa isa't isa matapos ang pagsubok na ito. Nagpapasalamat siya na sa ngayon ay paunti-unti nang bumabalik si Andi upang makasama nila sa family bonding gaya ng pagta-travel. Inamin ni Amy na parang umabot na si Adi sa punto na tumigil na at tinuldukan na ang paghahanap sa ama. Ngunit alam niya kung gaano ito kasakit para sa kanyang anak, lalo na't ginawa nila ang lahat, maging siya na matulungan ito na mahanap ang kanyang tatay. Saad pa ni Amy ay huling balita na nakarating sa kanya ay nasa Amerika raw ito at ayaw na raw nitong pag-usapan pa ang anak na naiwan kay Amy. Pinapaliwanag na lamang niya kay Adi na walang kulang sa kanya at buo silang pamilya. Na kahit na hindi man niya kadugo ang ngayong asawa ni Amy na si Carlo ay minamahal at sinusuportahan siya nito na parang tunay na anak. At pinagmamalaki niya ang anak na kahit na madaming pinagdaanang masasakit na karanasan sa buhay ay lumaking mayroong respeto at mabait na bata. Pinagdarasal pa rin niya hanggang ngayon na magkita ang mag-ama. Ngunit kung hindi man ito mangyari, sana raw ay matanggap ito ni Adi na baka hanggang doon lang ang kaya ng kanyang tatay at hindi maaapektuhan ang pagkatao at buhay niya hanggang sa kanyang pagtanda, na wala sana siyang sama ng loob na kimkimin sa kanyang tatay.